Mga kaibigan, update tayo on Andrea Brillantes. Masaya po tayo sa naging turnout at marami ang nasayahan sa update natin about Andrea Brillantes. Kung kaya, let's move forward on Andrea Brillantes' career. Yes, mga kaibigan, kahapon ay napanood natin yung pagbigay ni Andrea Brillantes ng some kind of ribbon or medal kay Carlos Yulo. Ang clip na yan kung saan kasama ni Andrea sina Robi Domingo, Edward Baba, and then Maymay and Donny. Tapos binigay nga nito ni Andrea itong parang medal ba yun kay Carlos Yulo. Kaya narito po ang video na yan na kung saan masayang masaya siyempre si Carlos Yulo dahil ayan, dance floor siren ba naman ang magbigay sa'yo ng ganoon? Sabi nila, literal na diyosa, sabi ni Seri kay Andrea Brillantes. Kung kaya siguro, syempre, kilig, kilig, kilig kasi siguro dahil crush-crush din niya si Andrea Brillantes or whatsoever. Aside from kinantahan siya ni Regine Velasquez at grabe yung pagtanggap ng ABS-CBN at pagbigay tribute sa kanyang pagka two-time champion sa Olympic. Kaya siguro, ayun, sobrang kinilig itong si Carlos Yulo nang nakatabi niya na itong si Andrea Brillantes. Na ito po ang moment na yan, Andrea, Carlos, Edward, Donny, Robbie, and Maymay sa kanilang set.
At balita ko, may nagpa-picture daw kanina sa'yo.
Yes po, yes.
Oo.
Sino po?
Mabuti ba? Tawagin na lang natin siya. In 3, 2, 1.
Hello po.
Uy, teka lang!
Ay, salamat po.
Ang cute ng girlfriend ni Carlos.
Ay, si Chloe, oh. Support si Chloe, oh.
Ang cute ni Chloe talaga.
Pero Blythe, kung if ever, if you had one message for Carlos, ano ba yung gusto mong sabihin sa kanya?
Siyempre, una sa lahat, congratulations kasi hindi lang isang gold medal, kundi dalawa. So, gusto ko lang sabihin na thank you kasi you're such an inspiration to all of us. Maraming salamat sa lahat ng hard work na binigay mo para dito. Sobrang mo kaming pinasaya at sobrang kaming proud na maging Pinoy. So, thank you so much and congratulations.
Thank you. Thank you so much, Andrea.
Thank you so much. Salamat po.
We appreciate
Thank you so much po.
And yes, mga kaibigan, bigyan daan din natin itong pag-amin ni Andrea Brillantes sa iWant ASAP hosts, yung gaano katagal niyang inaral yung sayaw niya dahil medyo nahirapan daw siya at puro TikTok lang alam niya. But then yung talagang tawag dito, yung performance niya sa sta, sta, sta. Di ba? Ang sexy-sexy niya. Ang galing-galing ng pagkasayaw ni Andrea at ang talagang deserve na deserve niya yung kanyang title as Dance Siren ng ASAP. Kung kaya nasyahan din tayo dun sa kanyang pinang-share, honest lang po talaga siya na sinabi sa host kung ang ilang oras niya pinag-practice yung dance at kung ano yung ginive up niya para maaral ng maganda at maibigay niya sa audience yung galing niya sa pagsayaw. And here is that video, mga kaibigan, having Andrea Brillantes sa iWant ASAP Online kasama si acbonifacio, Jeremy G at isa pang host. Let's go!
안녕하세요. 안녕.
Blythe, I think your entrance has to be one of your dances for Dance Siren.
Ha?
The.
お金稼ぐ俺らは
Blythe, sorry, before we start
Well, Blythe, Blythe.
Arigatou
kasi,
Hindi, ito.
gozaimasu.
Kung ikaw ang dance siren ng ASAP, ito ang dance siren <laughs> namin ng si Emilio.
we have a new host. Ay. And it's his dream.
Talaga?
It's his dream.
It's his dream to learn from you, Andrea Brillantes.
Oh, sabay kayo. Dapat sabay kayo. Sabay kayo. Oh.
Dream fulfilled.
Hey!
Dream fulfilled.
Ayan.
Star naman daw siya, star.
Dream fulfilled.
That's what we want for you.
Watashi wa star.
We're so happy for you.
We're so happy for you, Emilio.
Thanks, guys. Thank you for the support, ah.
Ay, nako. Of course, all the time, all the time.
Grabe. Oh my gosh.
Pero, eto nga, hello, Blythe. Welcome back to iWant ASAP. It's been a while since she's been on here, no?
True.
Yeah, matagal na.
It's been a while.
And it's been a while in general.
I think more than a year.
Totoo ba?
Even ASAP, no?
Yeah, yung kapag dance prod ah. Baka nga kung dance prod itself, 2 years akong hindi nag-dance prod talaga ng dance.
Ah, okay. Ah.
Puro, parang isang taon, puro ako promo-promo lang for senior high.
Ayun, so now that you're back, how does it feel to be back?
Yun lang. Guys, grabe kung alam niyo lang, kinakabahan talaga ako. No, yesterday, sa Saturday, nag, ano ako, rehearsal.
<laughs> Bakit? Mm.
Tapos like, sobrang di ako sanay. In-expect ko yung mga pang-promo ko na dyan, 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 1/8 lang or 2/8 lang. <laughs> Hala, 4 hours ako nag-rehearse.
Totoo? 4 hours?
6 p.m.
Wow!
to 10 p.m. nandito ako.
Oh my gosh.
Totoo?
Ang sipag.
Legit. Kasi 2 dances din yung sinayaw ko. Halos 3. Kasi yung Alibi, Mamushi, tapos meron pang isa. Tapos hindi lang yun. Tapos kinabukasan Sunday, very organized ng Sunday ko. Meron akong ballet class sa umaga. Mag-serve ako sa church, and then mag-attend ako sa church.
Oh my gosh.
Pagkagising ko, guys, wala. Wala akong nagawa. Nag-church lang ako. Kasi alam niyo bakit? Sabi ko, tinanggal ko yung ballet class ko, tapos hindi ako nakapag-serve.
Bakit?
Pa-practice ako. <laughs> Halos 2 hours straight naman sa bahay, nag-practice lang ako.
That's dedication.
Grabe naman yun.
That's what it takes to be a dance
Meron
Kaya pala ang
siren.
ba tayong tubig para kay Blythe?
galing.
No, kasi,
Parang sa pag-explain niya pa lang, parang
Kaya pala ang galing mo.
hindi
nahihingal na siya.
Kasi practice makes perfect,
kasi, like, thank
Nakahingal.
diba?
you. Hindi kasi, nung nagre-rehearsal ako, kinakabahan ako
Ang galing talaga, promise.
Ito, Blythe. Ito, Blythe.
ay, thank you so
Yan, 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 yan. Water, water.
Oo, parang naawa kami.
much. Thank you so much.
Oo.
Kinakabahan ako.
Ate Isabel!
For sure na-appreciate ng lahat ng mga kapamilya and online squadmates yung hard work mo kasi ang galing mo, promise.
Thank you. Kasi, nung nag-rehearsal ako, sabi ko, ay, parang dito pwede. Eh, sila Ate China, sila Angie, di ba? Like, sanay na sila nandito. Hindi ko goal maging kasing galing nila. Gusto ko lang mabigay yung very best ko. So, like, ginanon, stretching pa ako bago ako pumunta dito. Yeah. Thank you.
Well, congratulations talaga, Andrea.
I love ASAP. Thank you.
And of course, AC, for the successful run of High
Thank you po.
Yeah!
Street.
Thank you.
Diba?
Kamsahamnida.
Hey, my gosh.
Tapos kinuha niyo time slot namin. Kinuha nila time slot natin.
Sorry, nakuha na namin yung time slot niyo sa Pamilya Sagrado. Pero we'll take it with grace. We'll take it with grace, diba? We'll take it with grace.
Wala siyang pake. Wala siyang
Para naman.
Sabi niya, sorry, sorry, kinuha namin, pero it's okay.
<laughs> Sabi niya, okay.
Sorry, sorry.
<laughs>
Well, ano, we'll take care of it. We will take care of it very well.
Okay.
Pero of course, alam ko naman na yung taping nyo, sobrang tagal, sobrang haba. I'm sure meron kayong mga unforgettable moments na pwede niyong i-share sa mga online squadmates natin.
Ang dami nga eh. Kasi isang taon din yun eh kapag isasama natin yung senior high.
Grabe.
Siguro sa High Street, yung baby sister ko. Kasi sa mga hindi nakakaalam, may baby sister dun si Sky, yung sanggol, yung baby talaga eh.
Sanggol, oo. Sobrang cute.
Ah!
You love babies.
Sobrang cute. I love babies talaga.
Sobrang cute.
Grabe. Karga-karga ko lang siya kung walang ginagawa. Tapos, alam niyo, kinuha akong ninang ni Baby Star.
Totoo?
Wow!
Wow.
Nina!
How does that feel for you?
Never ko na-meet yung baby na yun.
Oh my God.
Totoo ba? <laughs>
Huh?
<laughs> Never.
Bakit?
Oo.
Hindi kayo nagkakatugma.
Kasi pag nasa set kami, oo, I was always,
Tsaka syempre, baby siya, kailangan niya umuwi din agad
Ah. Oo, oo,
yeah.
kapag tapos na yung scene.
oo,
May
Tama, tama.
totoo.
cut off din yung baby.
Oo naman.
<laughs>
Oo naman.
Siya may pinaka-importanteng cut-off.
Easy, easy, easy.
<laughs>
Easy, pero syempre na-mention mo.
Paano ako eh? Paano yung cut-off ko? Baby din naman ako.
Baby, baby ni? Baby ni?
Wala, binibaby ko lang self ko.
Oo nga naman. Oo nga naman. Ate Pam, yung cut-off ni ano.
Baby ako ni Ate Isabel!
Ate Isabel!
Baby ako ng PA ko!
Ay.
Ako baby ni Ate Isabel.
<laughs> Pero